Ngayong araw naganap ang naging hudyat ng pagsisimula ng makasaysayang EDSA Revolution noong nineteen eighty-six nang magbitiw sa pwesto ang mga matataas na opisyal ng militar noong rehimeng Marcos. Tayo'y magbalik tanaw sa makasaysayang pangyayari ngayong araw sa espesyal na ulat na ito ni Bianca Piedad.
Ikadalawamput dalawa ng Pebrero taong nineteen nabuo ang plano ng Reform the Armed Forces Movement o R A M na maglunsad ng kudeta laban sa rehimeng Marcos. Bukod sa pag-atake sa palasyo ng Malacanang, kung saan naroon si Pangulong Ferdinand Marcos at pamilya nito, kasama rin sa plano ang pagkubkob sa mga mahalagang pasilidad ng gobyerno gaya ng mga paliparan, punong tanggulan, pangunahing mga lansangan at mga stasyon ng radyo at telebisyon. Ang grupong lulusob sa palasyo alas dos ng umaga ng susunod na araw ay pangungunahan ni Colonel Gringo Honasan at dalawa sa kasamahan nito sa Philippine Military Academy na sina Colonel Eduardo Kapunan at Colonel Victor Batac. Kung magtagumpay na madakip o mapaslang ang Pangulo, ihahayag ni Defense Minister Juan Ponce Enrile sa pamamagitan ng isang talumpati na siya ang magiging pinuno ng military junta. Subalit bago pa man mailunsad ang armadong pagkilos, nabatid nina Colonel Honasan at Colonel Kapunan na nakarating na sa palasyo ang kanilang plano. Sa kanilang pagmamanman, tumambad sa kanila ang mahigit tatlong libong sundalo na nagbabantay sa paligid ng Malacanang sa kautusan ni Armed Forces Chief of Staff General Fabian Ver. Dahil dito, sina Colonel Honasan na ipagpaliban muna ang plano. Dito na kumilos ang puwersa ng gobyerno kung saan naaresto ang mga security aides ni Trade Minister Bobby Ongpin. Nagdesisyon na sina Enrile at Philippine Constabulary Chief General Fidel Ramos na magbitiw sa pwesto at sa pamamagitan ng isang pulong balitaan sa Ministry of Defense, inihayag ang rebelyon laban sa dalawampung taong diktadurya. Nasa Cebu naman noon si Cory, ang may bahay ng pinaslang na Senador Ninoy Aquino, nang marinig nito ang balitang kudeta. Nagsimula nang mabuo ang mga grupo na sumusuporta sa EDSA na nahikayat sa pamamagitan ng Radyo Veritas na tanging istasyon na naghatid ng minu-minutong pangyayari ng pagtiwalag ng grupo ni na Enrile at mga militanteng grupo. Hindi naging madali ang naging pag-usbong ng rebelyon laban sa dalawampung taong rehimen. Subalit hindi dito nagtatapos ang hayagang pagpapakita ng pagtutol sa diktaduryang pamahalaan noon. Bagkus ito ang naging simula ng mas malaking pagbabago. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.